Hi guys! Dumating na guys yung in-order ko galing sa Temu. Ito guys, nag-unboxing ako ngayon ng in-order ko galing sa Temu. Ito, 7 piraso ang laman nitong box na ito. So, ito na guys yung mga in-order ko guys. Papakita ko sa inyo kung ano in-order ko ito guys. BRA, bra, collagen hair mask, cream, lipstick, and then shoes. Ito guys, shoes, kumpisa paa guys. Maganda siya guys. As in, maganda talaga. And then another shoes. Hindi man siya kamahalan guys, pero okay na siya. Pero maganda talaga siya guys. Affordable naman siya guys. Ayan, ayan na. 2 pairs of shoes, lipstick, BRA, hair, collagen hair mask, cream lipstick, at saka ano guys, nag-order din ako guys ng iPhone case. Kaso yung iPhone ko nasa taas guys, hindi nyo nakita kung anong kulay yung in-order ko sa iPhone ko. Maganda siya guys. Ayan, ito ang in-order ko na BRA guys. Maganda ang pagka ano. At saka dito guys, kapag nag-order dito, walang scammer. Hindi ka lulukuhin ng mga tao dito guys. Ayan. Maganda dito mag-order kasi hindi ka lulukuhin. Ayan, shoes. Ayan. 7 piraso lahat na order ko guys. Ayan, lipstick. So, anyway guys, thank you for watching and Eid Mubarak to all Muslim people. God bless everyone. Bye.